Tara maghanap ng dambuhalang sawa sa hating gabi. Tara, samahan niyo ako guys. Ayan, dahil umulan na, yung mga insekto gaya nito, nag-iingay na. Galing niya oh, gamit yung pakpak gumagawa siya ng tunog. Ito nga yung palaka, nag-iingay na din oh. Akala ko ba kokak yung tunog ng palaka? Bakit ganyan? Sino ba nagsabing kokak? Ito nakakatakot ng tarantula yung tumambungad agad sa akin dito sa butas ng niyog. Ayan, napakalapad, nakakakilabot, parang tatalon siya. Isa siyang orb species na tarantula. Ayan, ang gaganda nila. Ayan, sa lupa meron din. Meron din gagambang nasa tubig, syempre. Nangingisda yan. May kamandag siya guys, pero para sa isda lang, hindi sapat para pumatay ng tao. Meron ding huntsman dito na nagka-camouflage, pero nakita ko pa rin ang linaw ng pagtingin ko sa kanya. Eto, nakakita tayo ng tailless whip scorpion. Mukha siyang gagamba, pero scorpion siya guys. Ayan. Kaya wala siyang buntot, nagmukha na siyang gagamba. Kaya whip spider o whip scorpion na yung tawag dyan. Eto, nakakita din tayo dito ng tarantula, nakatago din. Ready to talo na din sa atin, oh. Ngi, nasa butas. Eto nga, dahil umulan, naglabasan yung mga palos. Eto, pwede na to pang ulam sana eh, kaso wala tayong lalagyan. Camera lang yung dala natin. Ayan oh, ang ganda. And nanginginain. Ito nga pala ay carnivore o kinakain niya yung mga isda. Ayan. Ang laki na nito guys, oh. Ano kaya masarap na luto ng mga palos o kasili? Ito may cute na box turtle. Ayan oh. Tinawag siyang box turtle kasi bilog siya. De, char. Tinawag nga siyang box turtle o Asian box turtle kasi matatagpuan sa Asia tong pagong na to and may mga box pattern siya dito sa ilalim ng kanyang belly. Ayan. Ang ganda ng pagong na to. Ito mas malaki. May mas malaki tayong nakita. Ito oh. Wow! Mas malaking box turtle. Ayan, pero mahiyain siya. Ayaw niyang lumabas sa kanyang bahay. Ito, nakakita tayo ng dalawang malkuha o red crested malkuha. Nagde-date sila dun sa kawayanan, tulog. Ito, naglabasan din yung mga buko o yung suso. Masarap din to pag tag-ulan. Ito may mga kinagatan. Sign to na makakita tayo ng kakaibang insekto gaya ng stick insect o yung naglalakad na sanga. Ginagaya niya yung sanga guys para makapag-camouflage siya laban sa kanilang mga predator. Ayan, kinakain nga pala nito is yung mga dahon. Ayan, maraming mga insektong ganyan gaya nitong tipaklong na mukhang dahon. Ayan, mukhang dahon din siya. O, kakulay niya yung ano. And ito talaga yung perfect camouflage. Ito yung leaf insect na nakita ni Cabulero. Ayan o, napakagandang leaf insect. Mukhang dahon talaga siya. Pero hindi siya nag-blend. Ito may mantis din. Kakaibang mantis. Oh, sumasayaw na mantis guys. Oh. Wow, naglilinis siya ng kanyang galamay. Ito sana kainin na to ni Tito Mars. Ayan, requested natin sa kanya itong chiffon cake na to na nakatiwangwang. Ito may moth din to. Moth to, di ba guys? Ayan, nagre-reflect din yung kanyang pakpak. Napakaganda kaya malayo pa lang nakita na agad natin. Ayan.
And so nakakita tayo ng ulok o talangka. Ulok nga pala yung tawag namin dito sa Bicol. Yan, comment down below kung ano yung ulok sa inyo. Ay, ano yung <laughs> tawag ng talangka sa ibang lugar. Yan, masarap din kaya yan guys. Eto nga, nakakita na si Kuya Kim ng Asian Vine Snake na nasa tabing ilog. Agad nga niyang dinampot kasi alam niyang safe sa tao. Siya ay mildly venomous, may kamandag, pero para sa maliliit na hayop lamang. In case makagat kami nito, maaari lang kaming mamaga yung part ng kinagatan o magkalagnat, magkasakit yung ulo. Pero kadalasan wala namang effect yung kagat niya. Depende sa reaksyon ng inyong body. Kinakain nga pala nito guys is yung mga palaka, butiki, at maliliit na hayop. Arboreal sila, nakatira sa taas ng puno. Eto, nakakita tayo ng nightjar. So nagkamali kami dito. Kukunin ko tong nightjar para videohan. Tapos nung inangat ko, may dalawang sisiw pala siyang nililimliman. Bakit kasi nasa daan to guys? Nakaharang siya dito sa daan. Nangingitlog nga pala yung mga nightjar sa lupa. Wala silang ginagawang pugad. Ayan nga, ang cute ng kanyang baby. Ayan, kinakain nga nito insekto. Hindi nga pala sila nabubuhay in captivity, kaya wag nating subukang hulihin sila para gawing pet kasi kumakain sila ng daan-daang insekto sa isang gabi. Kaya pinakawalan na namin yung nanay para maalagaan yung kanyang mga baby. Ayan, sorry ah. Kala kasi namin, eh, siya lang. Meron palang nililimliman. Eto nga eh, nagkaloko-loko yung camera namin kasi minumulto kami dito. Napakalayo. Naliligaw nga pala kami guys and nakakita kami ng bahay na luma. Yan, walang nakatira. Napakaluma na ng house na to and nangingilabot kami kasi yung mga memory card ko nga pala is nag-error na guys, tsaka yung flashlight namin. Yan, kaya sinusubukan naming mag-video ulit pero nawala yung clip. Pasensya na guys, nawala yung clip ng ibang video. Ayan nga, kung mapapansin nyo nga, eh patay-patay na yung aming mga flashlight. Kaya umuwi na kami, baka kami kainin dito ng multo.